Babies! Today is day 27 of 365 year 2024. Akong mabulol. <laughs> Hindi ko kasi ano, ang tawag dun. Anyway. Ayan, nakuha na yung mannequin natin kanina. Tapos ngayon, nagsusort na lang ako yung mga ilalagay ko doon sa ano, donation bin. Yung mga medyo magagamit pa pero like feeling ko hindi na siya mabebenta ganun kasi syempre. Ayan, katulad niyan, hindi ko masyadong bet. <laughs> Yung mga design siya na, ang tag doon, sexy siya pero may ganon, bloody hell. Char. Ayan, katulad nito. Yung mga t-shirt na ganyan yung design. Okay, okay pa sila, to be honest. Kaya hindi siya pang basurahan. Pang donate lang talaga siya. Like this one. Nasira lang yung ganun niya. Pero maganda siya pang party dress sana. Ayan. Ito din. Eh, basta madami-dami siya. Ayan. Ito lang naman yung isang ano. Ililipat ko lang dito para mas mai-let go ko to kaysa dito. So, ayan. Kailangan kong linisin ito, tsaka ito kasi ayaw na ni baby girl. So, ibebenta natin siya. Itong kitchen set tsaka itong dollhouse. Ayan. Ayan ang bebe ko. Nagsawa na siya. Kaya, it's time to let go para magamit din naman ng iba. Kaysa, anong tawag doon? Nag-aano lang siya dito. Nagko-collect ng dust. Minsan, pag may friend siya napunta, nilalaro naman nila. Pero, madalas, hindi na. Like, na-outgrow na niya. So, lilinisin lang natin. Ayan. For sale na to. Kasi hindi na nila magagamit. Ibebenta ko na lang. Ipapamigay ko sana pero parang wala namang may gusto kasi yung kakilala ko maliit lang yung house nila. Tapos yung isa, malaki na rin yung anak niya. So, ayan. Push natin. Lilinis ako ng room nila kaya nakaganyan nakataob yung ano ni baby girl, foam. Tapos aalisin ko to dito. Kailangan na kasing tanggalin to dito at masikip na ang kanilang kwarto. Sasakyan ka sa lahat ng gusto mo. Basta sasakyan ko. Magagamit pa to ng ibang bata. So, bye, kitchen.
Ito ako ng pasta pero hindi na ako makapag-antay kaya mag-chit-chat na muna ako. Ito siya. I don't know. Naboboring ako sa kanya tsaka matigas kasi siya. So, sinoak ko na lang siya sa apple cider. I mean, hindi pala. Coconut cider. Ano? Coconut vinegar. Ayan. Kasi nai-ignore to, hindi nagagamit. So, sabi ko, ito na nga lang gamitin natin. Parang apple cider din yung flavor niya. So, ayan. Para maano lang ba? Lumambot. <laughs> Dalawa, busy sa pag-i-screen time. Mamaya try ko silang ilabas. Lakad-lakad dyan sa labas. Para ano, ma-divert yung attention nila. Matigas pa din. Alpha? Your food is ready. Kain muna kayo.
It's called Je ne parle français.
Je ne parle français? What do you mean?
It is no, because it's ano. It's also French.
Oh, nagigigil ako, nagigigil ako sa'yo.
<laughs> It has a French lyrics, but it's German.
Huh?
I mean, it has like ano, the title is French,
Okay.
but it's actually in German.
Ano nga nagigigil ako sa mga anak ko.
Everything is German except the ano, except the Yeah.
Je ne pas? Very old. <laughs> Kachat ko sabi mo. May pinag-uusapan kaming topic. Kasi matanda na daw yung ano, item. Yan na yung mga ano ko for donation. Si Pepe Boy na maglalagay doon sa ano. Ito. Yung donate. Anong tawag doon? Nakalimutan ko pa. Basta yan. Red Crescent yata. Be careful, anak! Next merienda. Grapes with tahin. <laughs> Lagi na lang. Tahin na naman. Diyos ko, Lord. Walang sawa. Kain ng kain tong babaeng ito. Ayan, lumabas na kami. Dito kami ngayon sa Bakala para dumaan lang ng ano, snack. Tapos maglalakad kami na malayo. Gawa ng may check kaming medical center dito. Titignan namin kung meron silang ano nga yun, anak? Dentist for kids. Alam ko ano lang yun eh, beauty center. Pero feeling ko meron din silang mga ano, dentistry, ganun. Yay, corned beef.
Mama, gusto mong ano?
Ano?
Pepsi and there's no Pepsi.
Gusto ko yung may ano, may bottle para natatakpan natin, anak. Sige, kuha ka. Ay na lang, Coke na lang. Ayan. Yahoo! Papunta kami dun sa stadium na side. Oh, ala! <laughs> Bakit mo naman iniwan, be? <laughs> Don't jump like that, be.
I need my pencil.
Your legs will be gas-gas. Ayan, walking, walking. Ito naman, tawa ng tawa. Crossing down the street.
Kailangan nating ilabas kasi puro sila screen time. Uy! Ano, mga bebe? Na-ready ko na yung pagkain ni Habibo doon. Ay, wait lang anak, tabi-tabi dito, dito na. Kasi sabi niya, Bebe girl, sabi niya, alas 6 daw siya makakauwi, eh magsi-6 na. So, ayun, nagluto na ako doon. Gumawa na ako ng tabule, tsaka isda. O, hawakan mo yung kapatid mo, baka may sasakyan, anak. Tawa ka ng tawa kasi. Ayan, kumakain siya ng takis. Amoy burp tuloy niya. <laughs> Amoy ano, hapalenyo ba? <laughs> Ano hapalenyo? Jalapeno, pansedal ko na. <laughs> Puro kabaliktaran. Pandesal. Pansedal. <laughs> Ayun na yung ano, intersection papuntang Jimmy Mall. Oh. Nag-ikot lang talaga kami dito sa area na to.
Mama, remember I bought three things?
Yeah?
Where's the other one?
No, you bought two things only.
No, she bought a cupcake.
Oh, yeah. Okay. I will give it to you. Just wait.